Ano yung tuyok nga sir, oh?
Mag-U-turn lang sana ako.
Sir, bawal mag U-turn dito, sir.
Wala kasi nakasign na no U-turn. Hindi ko napansin yung double yellow line.
Kitang-kita yan, sir, oh. Sa may tambutso nimo, Torotot mo siguro eh. Eh. Oh, samot nagpakusgan, di ba? O kanang maggamito na to sa kalsada.
Siluat.
<laughs> Hindi pang rules. Kanto mo yun. Ah, okay na. Ay, tuyok mo siya, di ba? Ano yung tuyok nga sir, oh? Oh. Tuga, tuga, tuga. Tuga ba? Double solid lane, sir. Ning tuyok pwede ka. Atay mo lisensya pala, sir.
Mag-U-turn lang sana ako.
Sir, bawal mag U-turn dito, sir. Double solid lane nga, sir.
Hindi ko alam, wala kasi nakasign na no U-turn.
Bawal nga mag...
Sorry sir, hindi ko alam.
Sir, bawal nga tayong mag-overtake, sir. Lalo pa na yung U-turn.
Pasensya na, ngayon lang ako magdadrive.
May lisensya ka naman, sir, di ba? Nakapag-seminar po tayo. Dapat alam natin yan, sir.
Hindi ko napansin yung double yellow line. Hinahanap ko kung may no U-turn.
Hindi napansin. Kitang-kita yan, sir, oh. May barricade na nga yan, sir, oh.
Pasensya na, boss.
Eh, tingnan ng lisensya, sir. Patingin na rin ang rehistro, sir.
Rental lang to eh, hindi ko alam kung nandito.
Oh, sir, dapat alam kung magre-rent tayo, sir, dapat na-check natin kung may papel o wala.
Ah, kaya na nandito lang
Tuition ticket lang po to, sir.
What does that mean?
Ah, city ordinance po natin dito sa ano po, sir? Tagbilaran. Taga saan po ba kayo, sir?
Ah, so paano yan? Quezon City pa ako, sir eh.
So, bali nagbakasyon lang po kayo dito, sir?
Oo.
Hindi naman makukumpiskate yung lisensya nyo kasi hindi naman po yan TOP. Sa may tambutso nimo, Torotot mo siguro eh.
Nakakataon, sir.
Anong gingana po nimo na gabihan na po ninyo, ha. Tida, neutral daw, neutral daw. Aw, sukdo na to, ha. Sige, yan, kanang ilayo na to, 45 degrees ma, di ba dayon? Yan, kining i-revolution og 2,500. Okay. Ah, hinay pa gani kay ito. Bigyan ka na ko. Di, okay na to. Hinay ra kay to. Dili na angay pakusgan. Pero ang imong decibel ning lapas na gani, hinay kayo, ha. Kato sakto man to sukod na to, hinay na. So, ang kabalo ka og national law na to wala. Pila man? Pilay pasado na to?
95 to.
Ha?
95?
Dili 99. 99. Oh, ubos na po na 95. 99. Eh, pakusgin na gamay daw. Di okay na. Eh.
Oh, samot nagpakusgan, di ba? O kanang maggamito na to sa kalsada. Ano lisensya nimo be?
Wala, sir, mga tanan, sir.
Wa kay lisensya? Taga asa man ka?
Kuan, sir. Dao, kami kapuyo sa dao ron.
Ah, Tagbilaran naman di ka, nya kabalo kang bawal lagi ng tambutso ha.
Karon ba yung nagkipilo taong bayaw ron, sir, kay moto mo sila og kuan.
Nganong nahunahunaan man po nimo na gamiton ng tambutso ha?
Sige lagi pamugos taong bayaw, sir, kay moto kaning ay tungon sila sa kapigian. Pugos og taod gud kay magkuan ko sa kuan na lang pare sa Jollibee ah.
Ano yung naon na to ba? Wala pa kita nagtatanan, wala tayo lisensya. Kita pa gyud magpapansin, magbana-bana ba? Kabalo ba mo nga ang mga katawhan sa Tagbilaran, reklamo, kung reklamo ka ng mga ingani nga tambutso. Kamo mo may pakialam nga kay wa mo lisensya. Bahala na ba madakpan nagdi. Be, takay tulsa na matanggal nimo na imong tambutso.
Ganahan ko sa Jollibee ang kuan, sir, pare, sir.
Be, pangitay pamagi nga matanggal na nangan.
Kuan ko sa pare sir.
Magkuha kasi mong pares.
Gawat, sir.
Unya unsa may angay buhaton na imong tambutso nimo?
Kuan na, sir.
Dukdukon ha, ikaw kung gusto nimo dukdukon, dukduka kung ganahan ka. Nani mo na ha, wala ka na mo gipugos. Kung gusto nimo dukdukon, dukduka na para di magamit.
Siluan.
<laughs> Gipangulos lagi. Kanang tumoy na, tumoy, kanang tumoy na. Ah, okay na na, ay na na. Ay na, okay na na. Di na magamit. Iatag kayo mong konsiderasyon na ni ha, kay kuha mo kasi mong pares, pero butangin nag side mirror ha.